OMG! Viral at pinag-uusapan ngayon sa social media aktor na si Xian Lim binura na ang lahat ng masasayang larawan at videos kasama ang kanyang dating girlfriend na chinita girl na si Kim Chiu sa kanyang YouTube channel at lahat ng personal social media accounts. Ang mga video na kanyang ibinura ay ang mga masasayang nangyari sa kanilang relasyon sa ilang taon nilang pagsasama. Matapos ang maraming haka-haka mula sa Marites at sa press at netizens na naghiwalay sina Chiu at Lim. Binasag ng dating magkasintahan ang kanilang pananahimik, kinumpirma at ibinalita sa publiko na naghiwalay na sila at natapos na ang kanilang fairy tale love story. Nagsulat din sina Kim Chiu at Xian Lim sa magkahiwalay na kumpirmasyon ng kanilang paghihiwalay sa Instagram, na tinawag itong End of a Love Story, habang iniisip ang kanilang 12 taon na magkasama bilang parang mag-asawa na hindi pala sapat para manatili silang magkasama. Ilang araw ang nakalipas, kinumpirma ni Xian Lim ang relasyon nila ng producer na si IresLee. Sinabi din ni Xian Lim na mas masaya sila ni Lee, sobrang mas masaya silang dalawa magkasama kumpara sa kanyang mga nakaraang relasyon na si Kim Chiu.